Saan naabot ang limang piso mo? Dito sa España, Manila, ang limang piso mo makabibili na ng super size street style donuts.
Nagsimula po kami noon sa bakery. Eh yung bakery po namin medyo hindi ganoon kalakas. Ayun, sabi ng aking master baker, "Madam, gagawa tayo ng donut." Ay, sabi ko naman sa kanya, kailangan gumawa tayo yung pangmasa para mabilis ang benta. Nagsimula kami sa Milky Cheesy Donut, yung tag limang piso.
At dahil malaki, siksik at mura, pumatok ito sa masa. Nasundan na rin ng iba pang flavors at sizes.
Ngayon po, mayroon na po kaming pandan, strawberry, choco, coconut, tsaka mayroon kaming giant donut na tag trenta pesos ang isa. Kung ikukumpara po natin sa branded na donut, yung giant donut namin, yun po ay triple po ang laki.
thirty pesos ang kanilang giant donuts. three for twenty pesos naman ang kanilang flavored mini donuts. At syempre, ang kanilang milky cheese, limang piso pa rin.
Hindi siya tinipid milk powder ng Milky Cheese Donut nila. Tapos habang ningunguya mo siya, may malalasahan kang cheese talaga. Ang laki talaga ng Munchkin Donut. Matagal siyang maubos sa bibig mo.
Kayo, may alam ba kayong food with a twist? Share mo na yan!